Hello, hello guys. Ayan, gagawa tayo ng panghimagas. Tapos, ayan, dalawang graham guys. Tapos, bingo na orange na flavor. Tapos, isang condensed, dalawang cream densada. Ayan yung pang ano natin. Yan yung pang toppings natin guys. At saka sa loob ng ano, cream. Ayan, graham float. Dahil mahal ang mangga ngayon, gagawa tayo ng paraan. Makakamura tayo guys. one eighty lang po yung ano ko na budget ko dito guys. Kasi birthday ng anak ko, gusto ko yung ano naman dessert na hindi nakakasawa. Yung gustong gusto ng mga bata. O ganyan lang guys, ilapag mo lang yung ano isa ka graham float. Hindi mo man maubos yung isang balot guys. Isang ganyan, isang balot guys. Na graham. Ayan, tapos yung ano cream, bago mo siya i-shake, lagay mo muna siya sa freezer ng overnight. Tapos tatlong, ano lang po yan guys, tatlong bingo na orange. Yung pang toppings natin dyan sa ano, sa cream. Ayan, pag, para pag tumigas, pagkain natin crunchy crunchy yung nasa ilalim. Yan, creamy creamy. Yung flavor orange. Oh, yun yung piliin nyo guys. Kasi yan ang gusto ng anak ko, kaya yan yung pinili ko. Oh, ganyan. Hati-hatiin mo lang siya guys ng ano, maliliit. Tapos may malalaki din para pag ano, slice mo dyan, malasahan mo talaga yung ano, chocolate flavor na cookies. Tapos may ano, orange na flavor. Isang flavor lang po yan ginawa ko. Tapos ano, orange yung flavor niyan kasi yan ang gusto ng baby ko. O, ayan. Kasi dahil birthday niya, lahat yung ginagawa ko, yung paborito niya talaga. Yan guys, sa Pasko, wag na ano, ito i-try nyo talaga. Sa Pasko at New Year, ito pang dessert nyo, masarap to guys. Murang-mura lang, ba, pasok sa budget natin guys. Isang graham lang po nagamit ko. Hindi ko na po yung nagamit yung isa. Isa lang. Kinain ng mga ba chikiting ko yung isang balot. O, ganyan lang siya guys. Pag nakatoppings na yun ng Oreo. Yung natira guys, ilagay mo yan siya sa pinakadulo mamaya. Magtira ka ng tatlong cookies. Para pang ano, pang design mo. At saka magtira ka din ng, yung natira na cream doon, yun ang pang ano mo sa pinakaibabaw niya.
Oh, ganyan lang gumawa guys. Sa halagang one eighty, may ano, malaki ka ng dessert. Marami nang makakain talaga guys. Promise. Sulit ang ano mo, one eighty. Oh, ayan na siya guys. Oh, tapos yung cream na ano, natira-tira. Para hindi sayang. Oh, ayan na ang ating cream float. Oh, ayan. Sobrang yummy. Yun yung sa gilid guys. Oh, yun yung ano, natira na tatlo na ano, hinati-hati ko. Yan, yan na, yan na lang ang natira guys. Kasi pinag-share ko yung iba. Oh, di, may dessert ka na na masarap sa halagang one eighty. Sulit na yan siya guys. Sa totoo lang. Mahal yung mangga ngayon. Ganyan na lang gawin natin. Ayan, masarap. Thank you for watching guys.